Alam niyo ba na ang ating bansa ay dumaranas ng malawakang kurapsyon na umunlad simula pa noong pagdating ng Espanyol? Ibig sabihin, ang pagiging kurrupt ay hindi talaga ugali ng Pilipino. Ito'y ugali ng mga dayuhang nasa labas. Ito ang ugali ng mga dayuhan na unang sumakop sa ating bansa. Ito ang ugali na galing ng Kastila na nagbigay ng masamang impluwensya sa bawat Pilipino. Ngunit sa kasamaang palad, ito'y naging ugali na natin. Ayon sa G A N Integrity's Philippines Corruption Report na na-update noong Mayo twenty twenty, ang Pilipinas ay dumaranas ng maraming insidente ng korupsyon at krimen sa maraming aspeto ng buhay sibiko at sa iba't ibang sektor. Kaya dahil dito, ang marka ng Pilipinas ay hindi gaanong makapagpatuloy dahil sa mga pagnanakaw na nagaganap sa ahensya ng gobyerno. Ngunit sa loob lang ba ng ahensya ng gobyerno? Ngayon ay ating pag-uusapan ang korupsyon ng ating pinakamamahal na inang bayan at subukang lutasin kung paano ito tapusin. Magsagawa muna tayo ng ilang mga tanong. Una, ano ang korupsyon at magiging epekto nito? Ang katiwalian ay anumang hindi tapat o mapanlinlang na pag-ugali kung saan ginagamit ng isang tao ang kanilang posisyon sa kapangyarihan upang makinabang ang kanilang sarili sa kapinsalaan ng iba. Tinutukoy natin ang korupsyon bilang pag-abuso sa ipinagkatiwalang kapangyarihan para sa pribadong pakinabang. Ito'y sumisira sa tiwala, nagpapahina sa demokrasya, humahadlang sa pag-unlad ng ekonomiya, at lalong nagpapalala sa hindi pagkakapantay-pantay, kahirapan, pagkahati-hati sa lipunan at krisis sa kapaligiran. Ito'y pwedeng maging sanhi ng pagkasira ng buhay ng bawat mamamayan, pagkawalang tiwala at posibleng maging ikababagsak ng bansa dahil maaaring magkaroon ng maraming anyo ang katiwalian at maaaring kinabibilangan ng mga pag-uugali tulad ng mga pampublikong tagapaglingkod na humihingi o kumukuha ng pera o pabor kapalit ng mga serbisyo, o mga politiko na maling ginagamit ang pera ng publiko o pagbibigay ng mga pampublikong trabaho o kontrata sa kanilang mga sponsor, kaibigan at pamilya, o nanunuhol ang mga korporasyon sa mga opisyal upang makakuha ng mga mapagkakakitaang pakikitungo. Higit pa diyan, ang mamamayan ay makakagawa ng korupsyon, kagaya ng hindi pagbabayad sa wastong buwis na pinagkakakitaan sa negosyo. Ilan lamang ito sa mga halimbawa na nabanggit.
Pangalawa, gaano kalaki ang kurapsyon ng Pilipinas? Ayon sa world data dot info, ang Corruption Perceptions Index para sa pampublikong sektor ay nagpakita ng animnapu't pitong puntos sa Pilipinas para sa twenty twenty-one. Ang sukat ay may saklaw mula zero hanggang isang daan. Ibig sabihin, kung saan tumaas ang korupsyon, doon din ang taas ng puntos. Sa resultang ito ay nasa ika isang daan at labing walo ang Pilipinas sa dalawang daan na bansa na may nakikitang korupsyon. Kaya ayon sa pahayag, bumaba ng konti ang korupsyon ng ating bansa simula noong twenty twenty-one. Ngunit malaki pa din ang korupsyon ng ating bansa dahil may animnapu't pito na puntos nga ang Pilipinas. Kaya kapag mataas ang puntos, ganon din kataas ang korupsyon ng bansa. Pangatlo, bakit malaki ang korupsyon ng Pilipinas? Iminumungkahi ng pagsusuri sa mga kamakailang literatura ang lahat ng antas ng katiwalian mula sa maliit na panunuhol hanggang sa malaking katiwalian, pagtangkilik at pagkabihag ng Estado ay umiiral sa Pilipinas sa malaking sukat at saklaw. Ang mga makabuluhang pagsisikap ay ginawa upang labanan ang katiwalian na kinabibilangan ng paglalagay ng mga legal at institutional na balangkas, pati na rin ang mga pagsisikap ng mga organisasyon ng civil society at media. Aktibong kasangkot din ang mga ahensya at donor sa pagbuo ng kapasidad para masugpo ang katiwalian sa Pilipinas. Dahil dito, malayo ito sa garantisado at maraming tagamasid ang naniniwala na ang mga istruktural na balakid tulad ng nakabaon na kronyismo ay patuloy na sumisira sa mga pagsisikap laban sa korupsyon. Kapag sabihin natin na kronyismo, tumutukoy ito sa kaugalian ng pagtatanggi sa pagbibigay ng mga trabaho at iba pang mga pakinabang sa mga kaibigan o pinagkakatiwalaang kasamahan, lalo na sa politika at sa pagitan ng mga politiko at mga organisasyong sumusuporta. Kaya, ang ibang nakapagtapos ng pag-aaral na gustong magtrabaho ay hindi makatrabaho dahil mas pinipili nila ang kanilang kaibigan o pamilya na makapasok sa trabaho. Isa na din ang dahilan kung bakit tumaas ang unemployment rate sa bansa at naging hindi produktibo ang Pilipinas kahit marami pa itong mga nakatagong yaman. Dahil hindi magagamit ang ating buong kakayahan sa patuloy na korupsyon sa ating bansa. Kaya hindi natin masisisi ang ibang Pilipino kung bakit may nawawalan ng pag-asa sa ating bansa dahil sa laganap na korupsyon sa bawat ahensya ng gobyerno. Ngunit dahil dito, nais pa din ng mga Pilipino na uunlad ang ating bansa.
Ngunit sa katotohanan, kapag ang isang bansa ay may kawalan sa teamwork, imposible itong uunlad dahil ang bansa ay nangangailangan ng teamwork sa pagpapatupad ng paglaban sa korupsyon. Kaya ang tanong ay paano tapusin ang korupsyon sa ating bansa? Una, palalakasin natin ang batas ng Philippine Competition Commission o P C C dahil upang malabanan ang katiwalian, dapat nating bawasan ang monopolyo na kapangyarihan, bawasan ang pagpapasya at dagdagan ang pananagutan sa maraming paraan. Dahil ang pagbabawas ng kapangyarihan sa monopolyo ay nangangahulugan ng pagpapagana ng kompetisyon dahil ang ating bansa ay mayroong batas sa competition legislation at mayroong Philippine Competition Commission na nagpapatupad ng batas. Ano ba itong P C C? Ito ay isang independenteng quasi-judicial body na inatasan na ipatupad ang pambansang patakaran sa kompetisyon at ipatupad ang Republic Act Number ten six six seven o ang Philippine Competition Act na nagsisilbing pangunahing batas sa Pilipinas para sa pagtataguyod at pagprotekta ng kompetisyon sa merkado. Kapag aktibo ang P C C, aktibo ang pagbabawal at pinaparusahan nito ang mga anti-competitive na kasanayan na may layuning pahusayin ang kahusayan sa ekonomiya at isulong ang malaya at patas na kompetisyon sa kalakalan, industriya at lahat ng komersyal na aktibidad sa ekonomiya. Gayunpaman, magiging maganda kung papayagan ang P C C na gawin ang trabaho nito nang walang panghihimasok sa korte, sa interes na alisin ang mga monopolyo o duopoly upang maayos na matugunan, mabawasan at tuluyang maalis ang korupsyon sa bansa. Pangalawa, palakasin ang kalayaan ng impormasyon o Freedom of Information or F O I. Ang paglilimita sa pagpapasya ay nangangahulugan ng paglilinaw sa mga patakaran ng laro at paggawa ng mga ito na magagamit sa lahat. Kabilang dito ang paglalagay ng mga kontrata ng gobyerno at mga plano sa pagkuha online, paglikha ng mga online na manual sa kung ano ang kinakailangan upang makakuha ng permit, magtayo ng bahay, magsimula ng negosyo, at iba pa. Ang paggawa ng mga mapagkukunang tulad ng mga ito ay pumipigil sa mga katiwalian dahil ginagawang mas madaling suriin ang mga prosesong ito at matiyak na maaayos ang lahat. Kaya, sa wakas, ang pag-aproba sa mga panukalang batas sa kalayaan ng impormasyon o Freedom of Information sa parehong kapulungan ng Kongreso ay isa pang malaking hakbang sa tamang direksyon. Matagal na nating pinag-uusapan ang F O I. Sa katunayan, masasabing tiyak na maiiwasan ang mga kaso ng katiwalian tulad ng korupsyon sa PhilHealth kung aaprubahan na ang F O I Bill.
Pangatlo, pasimplihin ang tax code. Gawing mas simple ang pag-unawa at sa gayon ay mabawasan ang paghuhusga ng mga empleyado ng B I R. Ito ay kung paano natin mabawasan ang katiwalian mula sa mga pribadong entidad, pati na rin ang pag-iwas sa buwis. Ang isang mas malinaw na hanay ng mga batas sa pagbubuwis ay tumutulong sa mga tao na makilala kung ano ang kailangan nilang iambag at posibleng kung saan din dapat mapunta ang kanilang mga buwis. Pang-apat, dapat ay magkaroon tayo ng matatag na lipunang sibiko. Hindi matutugunan ang katiwalian kung walang matatag na lipunang sibiko. Tayo bilang mamamayan ay dapat magkaroon ng kapangyarihan na hamunin ang mga politiko, burokrata at nagkakamali na mga tagapamahala ng kumpanya. Dapat sumang-ayon ang mga pamahalaan na ipakilala ang transparency sa kanilang mga operasyon at payagan ang impormasyon na malayang dumaloy. Kung ang Right to Information Act sa India na nagpapahintulot sa mga mamamayan na humingi ng impormasyon mula sa mga burokrata ay nagbigay ng malaking pag-asa sa mga aktibista sa India, ipapagalaw natin sa Kongreso sa Pilipinas ang Freedom of Information Bill dahil hindi ito gumagalaw. Dapat alisin ang mga hadlang sa pakikilahok sa pang-ekonomiyang buhay ng isang lipunan. May mga talunan ang korupsyon, ang populasyon sa pangkalahatan at ang mga hindi nakikibahagi sa aktibidad sa ekonomiya. Kapag pinahintulutan ang mga nasaktan ng korupsyon na ipahayag ang kanilang kawalang kasiyahan, tataas ang tsansa ng pagbaba ng korupsyon. Panglima, papahusayin natin ang integridad sa ating sistema ng hustisya. Mayroon tayong umiiral na magagandang batas sa Pilipinas. Ang problema ay ang mababang integridad ng ating sistema ng hustisya. Ang ating mga batas mismo ay dumaranas ng kawalang katarungan dahil hindi sila iginalang at pinoprotektahan ng mga autoridad dapat ay nagprotekta sa kanila noong una. Ang mga tiwaling politiko at opisyal ng gobyerno ay hindi karaniwang ipinakulong. Upang mapabuti ang integridad ng ating sistema ng hustisya, dapat magkaroon ng pagtutulungan ang D O J, Office of the Ombudsman, P N P, N B I, Korte at Civil Society para itaguyod ang hustisya sa ating bansa. Dapat ding magkaroon ng mas epektibong programa sa proteksyon ng saksi upang matiyak na ang lahat ng mga testigo o whistleblower kasama ang kanilang mga pamilya ay magiging ligtas at mapoprotektahan. Bukod dito, dapat silang bigyan ng gantimpala at mahusay na kabayaran upang suportahan ang kanilang pamilya habang sila ay nasa ilalim ng proteksyon ng saksi. Kaya alisin natin ang kulturang katsila. Kung ikaw ay totoong makapilipino, iwasan mo ang korupsyon dahil hindi magiging mayaman ang bansa kung hindi naman natin ginagawa ang ating tungkulin para sa ating inang bayan.
Kaya kung inyong nagustuhan ang video na ito, huwag kalimutan na mag-like at subscribe sa ating bagong channel. I-click na din ang notification bell icon upang ma-notify kayo sa iba pang pag-uusapan natin. Kung may mga katanungan kayo o karagdagan at opinion, huwag na mahiyang mag-comment sa ibaba. Hanggang sa muli.